Ayan, good morning. Good morning ka-farmer. Ayan, nandito tayo sa ating cassava farm dahil Sabado ngayon, umagang-umaga, nandito na tayo sa bukid para makarami tayo ng trabaho. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, pakita ko sa inyo. Anong gagawin natin ngayon dito? Ngayong umaga, ay, ayan, magtatanggal tayo ng mga natutuyong dahon. Ayan, tatanggalin natin yan para hindi siya sagabal sa pag-harvest natin. Medyo malayo pa naman yung harvest season. Ayan, medyo, ayan, at least nakatindig na yung kasaba natin o kamuting balanghoy. Ayan, natutuwa naman tayo dahil meron tayong ma-harvest ngayong taon na to. Ayan, sa mga bagong followers ko, 2 taon pa lang tayo nagtatanim ng ating kasaba or kamuting balanghoy. Ayan. Last year, sumubok tayo na gumawa dito rin. Dito rin sa lupa na to dahil alam nyo, yung lupa dito ay medyo mabuhangin. Ayan, mabuhangin ang lupa dito. Ayan. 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 Sa kunting kaalaman lang po, ang balanghoy or kasaba, kailangan itanim natin siya sa mga buhangin. Ayan, buhangin na lupa. Para buhaghag siya at madaling maka-expand yung laman sa loob. Dahil malambot nga yung lupa, mabuhangin siya, kaya yung tubo niya ay malalaki dahil nakaka-expand siya. Unlike sa ibang lupa, merong mga different kind of land. Ayan, may mga tuyong-tuyo. Ito, kagaya nito, sa balanghoy, mabuhangin siya para madali lang natin siyang i-harvest at malambot. Ayan, malambot yung lupa pag hukayin na natin. Ayan, saan na ba tayo? Ayan, magto 2 years na tayo sa pagtatanim ng ating balanghoy or kasaba. Ayan, last year sumubok tayo sa awa ng Panginoon. Konti lang yung tinanim natin dahil subok nga lang. Ayan, sumubok tayo sa panahon dito sa lugar natin, dito sa Shimane na masarap ang palay, masarap ang bigas, masarap ang mga gulay, preskong hangin, at malayo sa pollution sa syudad. Ayan, tingnan nyo naman, napakatahimik, umagang-umaga. Ayan. Ayan, umaga pa lang, ang sarap ng paningin mo dahil kulay berde na nakikita natin dito sa bukid. Ayan. 2 taon na kami sumubok sa pagtatanim ng kamuting balanghoy ka farmer. At last year sumubok tayo. Maganda yung ani naman natin at sa awa naman Panginoon, medyo malulusog at malalaki siya. Kaya itong taon na to medyo dinamihan natin dahil meron nga nagre-request na mga kababayan natin dito na sobrang hilig nila sa kamuting balanghoy or kasaba. Ayan, number one. Number one yung kasaba sa mga dessert.
Ayan, kaya para mabigyan natin sila lahat, ayan, sumubok tayo ng almost, meron tayong 70 kapuno na tinanim ngayong taon na. At sa ngayon, stop muna ako sa pag-order ng balanghoy natin dahil yung listahan ko ay medyo napupuno na. Baka hindi ko mabigyan yung iba. Kuha lang ako ng order tapos wala na pala tayong balanghoy na maibigay. Kaya sa ngayon, stop muna ako sa paglista ng ating kamuting balanghoy. Kapag may excess na po tayo sa pag-harvest ng ating kamuting balanghoy, ayan, patuloy lang tayo sa pagbenta or mabigyan ko kayo lahat. Sana sana next year, ayan, pag maganda yung bunga ulit ngayong taon na to, ayan, damihan natin ulit. Sana thank you Lord. Salamat Panginoong Hesus sa biyayang kay ganda na binigay mo dito sa amin, sa probinsya. Kaming mga farmer, maraming salamat. Ayan, at ngayon magsimula na tayo sa ating pagtatanggal ng mga natutuyong dahon. Ayan, tatanggalan natin yan para sa sunod, pagbalik natin dito, malinis na siya at kapag nakapag-harvest na tayo, wala na mga sagabal ng mga dahon na ating mga nakikita. Ayan, ayan. Ipapakita ko sa inyo kung paano tayo maglinis nito. Yan pala, ay wala akong dalang ano. Ano ba yan? Wala akong dalang ano, creek. O tinatawag natin na walis o silhig. Kakamayin na lang natin to guys. Okay, so far, ngayon lang mo, so far, yan lang muna ang update ko sa inyo dito sa ating kamuting balanghoy. At ang ganda naman ng talaga ng tubo niya. Ayan. Ayan. Ayan, siguro by next month, ganito na kahaba to. Ayan, ayan pwede pang talbos, oh. Panggata. Panggata, ayan, tatanggalin natin yan. Dito guys, dito na lupa guys, medyo may kalayuan to sa bahay natin. Yung bahay natin ay nandun. Ayun, nandun yung bahay natin. Ayan, kung lalakarin natin, meron tayong mga 3 to 5 minutes o 5 minutes lalakarin natin to dito. Ayan, hanggang dito yung lupa, ito lupa natin to na medyo may kalayuan. Ito lupa din natin to dito na pinagamit namin yan sa iba. Dahil hindi na kaya ng aming mga kamay ni Dana, kaya pinapagamit namin sa iba para naman makikinabangan din. Kaysa naman hindi natin taniman, sayang yung lupa. Matatabang lupa dito guys. Ang tataba. Tsaka buhangin.
Kaya itong lupa na to guys, ito pinapahiram namin to sa kanila. Libre lang po yan. <laughs> Ayan, pinapahiram lang po namin para lang makapagtanim-tanim sila mag-asawa dyan dahil wala silang baby, para malibang-libang sila. Kaya pinapagamit natin yung lupa natin. Ayan, meron pa tayong mga lupa na hindi pa natin natataniman. Ayan, kung sino yung malapit lang sana na pwede makapagtanim, libre. Libre yung taniman, linisan nyo lang, alagaan nyo lang. Ayan. Okay, simulan na tayo sa ating paglilinis ng ating cassava farm.